May nagbigay nga pala sa akin ng mga ibon para sa ating mga followers. At pinasilip nga pala sa akin ng kanyang mini farm.
At nag
Nagpunta ako kala Noknok para magpa-picture dahil one hundred k followers na ako. Yahoo! Isang araw nga pala si Tampi Story nyo ay bagong ligo. Kinuha ko nga muna tong Tupperware dahil may magbibigay sa akin.
bag
Bago ang lahat mukha ng madungi si Reddy, kaya naman papaliguan na natin siya. Buti na lamang may malapit na car wash dito at maganda magpa-car wash dito dahil makakakita ka ng mga malalaking isda.
siya
Bali fifteen pesos nga pala ang iyong magagastos. Syempre tatanggalan muna natin ng putik, kaso nga lang nakaroon ng aberya.
parang
Mas malakas pa ata ang ihi ko dito. After that mga katampi ay umokay na. Bigla nga palang pumogi si Reddy.
big
Bigla ko nga pala nakita si Noknok Paputok dito. Shoutout sa'yo and then shoutout din dito sa bata.
may
Maya maya pala ay pupunta ako sa kanila. Bago ang lahat ay pupunta muna natin yung magbibigay sa akin ng ibon.
nan
Dito na nga pala ako sa paradahan ng jeep.
nak
Kalimutan ko nga pala bumili ng kusot and then nandito na nga pala ako at naghihintay.
nak
Nakita ko nga pala ito si Tropa na gumagawa ng aquarium. Maraming salamat kay Tropa na sinamahan ako.
mar
Marami siyang alaga ng mga isda. Buti na lamang mga katampi meron siyang kusot.
dit
Ito nga ay pinakita sa akin ng kanyang mini farm.
mar
Marami din siyang alaga katulad ko. Ang laki talaga ng halaga sa atin ng mga reptile.
ang shot
Shoutout nga pala kay kuya na nagbigay sa atin ng mga ibon.
dit
Ito nga ay excited na nga ako mga katampi kung anong klaseng ibon ang ibibigay sa akin. Nung nakita ko dito mga katampi, grabe ang ganda.
nung
May kulay puti, may kulay dilaw at kulay pula pa ang mata. Bali isa lang po dyan ang ipaparapol natin mga katampi. Ito nga pala ang kanyang mechanics. Dapat mga katampi okay ka na dito, tapos screenshot mo, i-message mo sa akin. Kaya naman maraming salamat kay Bossing.
kaya
Siya nga pala mga katampi, pakilagay naman ang iyong location. Kapag sobrang layo mo naman, pwede na sa'yo ang isda.
kapag da
Ganito lang mga katampi, lagay mo sa baba kung bakit gusto mo mag-alaga ng cockatiel. Tapos location, o diba napakadali lang. So balik tayo sa kwento, bumili nga pala ako dito ng pasulubong para kay Noknok Paputok.
ba
Bali ito nga pala yung napili ko mga katampi, sana maging masaya siya sa akin napili. Red cap goldfish nga pala ang tawag dyan mga katampi. O tingnan nyo, stick. Ayan tuloy, parang gusto ko na ata siyang alagaan. Dito nga ay kumuha na nga din pala ako ng halaman.
bigla
Bigla ko kasi naisip na bukas ay mag-aquascaping ako.
kaya
Kaya naman mga katampi, abangan natin. After that mga katampi ay tutungo na nga ako kala Noknok Paputok.
bago
Bago ang lahat ay shoutout muna kay Tropa.
nan
Nandito na nga tayo, syempre may dala nga pala akong isda. Ipapakita nga pala sa akin ang kanyang flower horn. Tapos ipapakain lang, charot lang mga katampi. Grabe mga katampi, oh, ang laki ng bukol.
aba dit
Ba, may kasamang flower horn pa. Ito nga ay pinapasok na nga ako sa loob mga katampi at nagulat ako, napakasolid talaga ng kanyang setup ng mga studio. Nandito nga pala ako mga katampi dahil magpapagawa nga pala ako at magpapapicture sa kanya. Syempre nandito din pala si Kyle Trip. Dito nga ay hindi ko maintindihan kung paano ako magpost, basta ayun na yun mga katampi.
gra
Grabe, excited na nga ako kung ano kakalabasan ng aking tarpaulin. Napakalupit talaga ni Noknok pagdating sa mga editing.
nan.
Dito na din ako at hihingin na nga din pala ako sa kanya ng sticker. Hanggang dito na lang pala ang ating istorya, kaya naman salamat sa inyo.